Ang Great Tribulation po, actually, ang pinakamahirap na kalagayan na pwedeng maranasan ng buong mundo sa buong kasaysayan since the creation of the world hanggang sa katapos-tapusan po nito. Wala po siyang katulad. Ang Biblia, kapag ka nagbanggit ng anything, especially na umi-specific sa isang pangyayari, may ibig pong sabihin yon. Alam niyo po ba in the whole Bible, ilang beses pong nabigyan ng hula itong event na ito? Meron siyang event sa hula na event sa Old Testament, hinulaan din siya sa New Testament. Sa mga salita ng Panginoong Jesus, especially Matthew 24, some in Luke 23, I guess. Kaya ito po ay hindi po biro. Ito po ay isang event na mangyayari. Pero good news para sa mga believers, wala na po tayo dito. In fact, masasabi ng mga tao during that time, doon sa mga nagtataas ang mga bundok, okay? Sasabihin nila, takpan mo kami mula sa Kanya na dumarating sa mga ulap, ang Panginoong Hesu Kristo. Alam niyo po ba, karamihan na maiiwan dito po sa Great Tribulation bukod sa mga Hudyo ay mga wicked. Pag sinabing wicked, ang binabanggit po din ay yung mga unbelievers ni Lord Jesus. Yung mga nagmatigas sa Kanya. And unfortunately, pagdating po ng Great Tribulation, still nagmamatigas pa din po. Mas pinili nila yung magpatatak kaysa tumanggap sa Panginoong Jesus sapagkat nga naman merong convenience. Pag-usapan po natin yung convenience. Ngayon, makakakita kayo ng mga tao na ang asal ay gustong-gusto ng convenience. Hindi po masama yan. Ako rin po gusto ko ng convenient ako. But may tanging kaibahan lang po. Alam po kung sino yon? The only difference is Jesus. Meron tayong Jesus, yung mga unbelievers, wala silang Jesus. Kilala natin si Jesus, mahal tayo ni Jesus. Ang mga unbelievers ayaw mag-submit kay Jesus. And they don't know Jesus and they don't love Jesus. Mahal nila yung sarili nila, mahal nila yung ways nila, di ba? Ayaw nilang, you know what? Ayaw nilang makorek, mga ganon. I know some, personally, meron silang, I know a woman na may edad na, at siya po ay 78, I guess, no? I think, 77 or 78. Pero ang kanyang inaasikaso, yung kanyang mga maiiwan dito, yung ganun-ganon. Pero pagsabihan mo, or should I say, latagan mo ng anything about the Bible or Jesus, wala pong interest. 78 years old. Di ba OMG? Dahil anytime pwedeng dumating ang kamatayan sa kahit kaninong tao. Pero ang mga tao, yung mga pambagay na mundo pa rin ang inaasikaso.
Yung mga taong ganyan, yan yung mga maiiwan dito nga upang lasapin ang puot ng Diyos. Ang tribulation po ay puot ng Diyos, puot ng Antikristo, puot ng kapuot-puotan sa lahat ng kinapupuotan. Ne? Ito po ay hindi man lang, okay, hindi man lang ma-imagine ng kahit na sino kung ano talaga ang mangyayari during that time. Pero praise the Lord, wala na po tayo dito. Sapagkat we will never suffer wrath. Much to my amazement, there are some who commented on my blogs. Talagang pinagpipilitan nila as believers daw, dadanas daw tayo ng tribulation. Kayo na lang. Don't me. Ayaw ko. Dahil ang katotohanan, alam ko. Mahal ako ni Jesus. Jesus won't allow that terrible thing to happen to His believers, to His bride, to His beloved believers. Di ba? How come? Ganyan ang kanilang naiisip. Lack of knowledge. Okay? Without knowledge, people will perish. Unang-una sa kaisipan. Pangalawa, sa ways. Pangatlo, sa doktrina. At disaster sa lahat-lahat na. Okay? Mahalaga ang knowledge of the truth, rightly dividing the scriptures. If you don't divide the scriptures rightly, malilito ka. Mapaghahalo mo ang old sa new. And I would like to thank the Lord dahil tayo po, as grace believers, mararapture po tayo, alam natin yan. Mahal tayo ni Jesus, hindi niya tayo mababayaan. We will never suffer wrath. Bye-bye.